Ano kung tagal ninyo? Kumari ng bayan?
Kumain ng bayan.
Kayo?
Ganyan, ganyan.
Ngayon, nandini, nandini na naman kami din eh, sa bahay ni Kali, ba't inaabala na naman namin?
Tatapusin daw at para doon daw sa labas.
Tatapusin ko muna ito para doon tayo.
Ay, lulutuin na daw at nang tayo magandang puntahan.
Eh kakalibe kami hindi magtatagal dahil pag ikinakipaghuntahan na abutin na naman ng disoras ng gabi.
Kaya nga. Di kagabi inabot ng alauna sa, oh, sa
Tunay?
Oo, ay, sina Kuya Kim nagdidikit.
Daldal. At hindi, shoutout ka pala kay ano, kay Kalab TV.
Hoy, shout out nyo naman yung mga katrabaho ko. Gusto daw kayo mag-shout out.
Yeah, i-shoutout mo na.
Hindi ka, gusto daw kayo.
Oh, shoutout sa mga katrabaho ni
Shout out po sa mga
KBD.
Taga?
katrabaho ni Ate She.
KBD.
Ay, shout out sa mga taga KBD.
KBD. Shoutout sa mga KBD dyan.
KBD.
Ayan guys, ay pa-shout out ko na kayo ha.
Hi.
Sino kang kay Bibing iyan?
ano, shoutout go. Shoutout, wag mo sa'yo.
Shout out! Kanino?
Sige, yung sabi sinabi niyo kanina.
KBD Philippines.
KBD.
Kay Bibi din.
KBD Philippines worker.
Ayun, KDB.
Ayun, yun. O di yun.
Wala si Kulot. Na, nasa, nagpapa-nails kasi si Manuel. Nagpapa-fake nails kasi si Manuel ngayon.
Ano na kaya baka naman yan?
Tingnan mo.
Ano, tingnan, tumikim daw kami at baka maka, mati yan. Hilaw na hilaw naman. Magaling.
Tala, tala.
Nangaabala na naman kami. Bye, guys! Ayaw nyo kasi mag-reply ng comment doon.
Oo nga.
Ay ako nga eh, nanlalabo ng busilik ka. Hindi ko na alam kung sino re-replyan ko eh.
<laughs> Sa dami?
Kaya ko tumawag kay Pulit, sabihin mo kay Arlene ay sagutin na sagutin yung mga replyan na replyan.
Ah, ano sabi ni Kakang Carding sa inyo? <laughs> Hindi.
Ay bitawan ko na raw ang cellphone eh. At matulog naman.
Ay, tingnan mo. Biglang lumaki ang ibig ni Kakalibe.
Nagkaibag. Si Ate Girl.
Nagkaibag kaka-reply sa comment.
Ay ako naman ikon eh, natutuwang magbasa. Ah, ano?
Pasensya na.
Pasensya na kayo dahil hindi ko kayo ma-reply ang lahat. At mm, sa dami ninyo. Ah, kung pwede lang ay mag-message na lang kayo sa sa Charles Resort and Event Center sa page nila.
Charles Resort.
At naroroon ang complete detail.
Ayan guys.
Pasensya na kayo.
At talagang ari na pupuyad eh, ang dugo ay nababa. Ka- Kaka-reply sa mga comment ninyo.
Areo, na ang aking mga ibang nilalawit na.
ang ang eyebags ay limang kilo ng engsa. <laughs>
Dati ako walang ibag eh, no? Ako ay mapadali riyan yan.
Tapos naman si Gae.
Dati daw siya walang aibag.
Ay, dating walang ibag eh.
Dati ako walang ibag, nung ako'y mapadali sa inyo iyan, nagkaganito na. Nabawasan tuloy ang aking beauty eh.
yeah. Sa daming comment.
Dalawang paligo ang nawala tuloy.
Kakang Libe, lalo nga nakakaganda iyon kasi lagi kayo nakangiti.
Kaya nga.
Pag nagbabasa kayo ng comment.
Ay, siyempre, ah, avoid stress.
yeah.
Diba?
Diga.
Relax lagi ang pakiramdam.
Sa kaganda ng comment sa inyo eh.
Pag hindi kayo bumata eh.
Kaya nga.
Pag hindi kayo bumata eh.
Dapat na may iba naman ang aking suot, tari na nung una eh.
Kaya alam niyo naman pupunta ang Gora Leeps kayo gusto niyo lagi take two.
Ay malay ko ga na mapupunta ang mga bigla-bigla na lang ang kapulpot. Aba?
Bigla na lang napunta.
Lagi na gusto yung take two.
Ay, tayo hindi ba magpupuknat? Ako magluluto. Kaya pag nakipagkwentuhan ni ano, sagad na sagad hanggang hating gabi.
Ay, ay dapat, ay dapat kanina na kami nagmi.